Wala na akong feeds guys. Kaya nag-blender na lang ako ng tinapay para may mapakain ako sa kanya. Naubusan ako ng feeds, hindi ako nakabili. Kasi hindi ako nag-day off ng Friday. Nilabas ko siya dito sa karton niya kasi linisan ko guys. Ayan, o, tingnan nyo guys. Kaya ilagay ko siya dyan. Palitan ko ng karton. Ayan, dito ko siya nilagay sa rooftop, dito sa taas. Ayan. Dito ko siya nilagay. Ayan. Gusto siguro niya pumasok doon. Gusto yata niya ng tubig. Hmm, dito yung tubig mo. Wait lang. Hmm. Ito yung tubig mo. Hmm, here. Hmm. Malaki na siya. Dito kasi pwede siyang makaano. Punta doon. Tapos ayun yun. Yan na yung rooftop namin.
Pero pag mag-ulan siguro hindi sila pwede dito. Hmm. Itapon ko yan, palitan. Na yata niya bumalik dun sa loob. Ayan na, nandun na siya. Hindi ka na makalabas. So, ayan guys. Dito nagtatapos ang aking video. Maraming salamat sa pagpapanood. God bless you all. And ingat. Bye!